37 days na po itong ating mais. Natapos na natin dito yung una at ikalawang pag-spray. Siguro mamayang gabi, i-spray na natin ito ng Heavyweight Tandem, Silhouette, Anaa, para po sa final na kwan. Kasi pag hindi pa natin to i-sprayhan, napakatataas na po nito ng ating kwan, itong ating mais. Ito ang mangyayari sa inyong mais kapag timing po yung paglalagay nyo ng abono at pagpapatubig. Parang uulan pero makulimlim lang po yung panahon ngayon. Kanina pa ganyan yung ulap pero hindi pa bumabagsak yung ulan. Ito po yung kwan, halos hanggang dibdib ko na po yung mais pero hindi pa natin ito na-sprayhan ng pangatlong beses. 37 days na po siya. Kaya plano ko ngayong gabi ay sprayan na ito ng Silhouette, Heavyweight Tandem at saka ng Anaa. Tignan po natin yung mais na katabi natin. Ito po yung katabi nating mais. Halos hindi na lumaki yung mga nasa gitna. Malapit na po itong kwan. Halos lalabas na po yung, ito na po yung kanyang bulaklak. Kapag nagtulis na ganito yung mais, palabas na po yung kanyang bulaklak. At tignan po nyo dito sa kwan, bandang gitna. Napakabababa po lang ng mais na to. Ito po yung magiging outcome kung late kayo nagpatubig at nag-abono. Ito, tulis na po yung ano, tulis na po yung kanyang dahon. Nandyan na po yung bulaklak. Isang week pa lang sila nag-aabono pero hindi na po yan pakikinabangan ng mais kasi late na masyado. So tignan nyo po dito sa bandang gitna. Ayan, ang maliliit po kasi kwan, hindi po timing yung kanilang pag-abono at pagpapatubig. Nandiyan pa yung mga abono, yung Swire, kaya hindi ako gumagamit ng Swire fertilizer. Hindi po natunaw, katatapos na lang magpatubig. At ganyan na po yan. Kahit magpatubig pa sila ng dalawang beses, hindi yan matutunaw. Kaya hindi ako gumagamit ng Swire na 3/14.
Ayan, oh. Ganyan po katataas yung kanilang mais. So, tanaw na tanaw po natin yung kanilang mais. Pero palabas na po yung kwan nito, yung bulaklak po nito. Kasi late sila nag-abono at late sila nagpatubig. Wala din itong foliar fertilizer. Kaya kita nyo, tulis na po yung kanyang ano, tulis na yung kanyang dahon na indikasyon na palabas na yung kanyang bulaklak. So babalik po tayo sa kwan. Ito, oh, napakaliliit ng mais. Wala siyang foliar, wala siyang kung ano man nilagay, basta abono lang at patubig. So baka ganito po ang inyong mais. Kung kayo po ay nagtitipid, eh konti lang din po yung maaani ninyo. Ganyan po. So sayang, halos 3 ektarya po ito na ganyan. Tanaw na tanaw po yung ano. Kung halimbawa may tao doon sa Mandaron, tanaw na tanaw po siya. Kasi mabababa itong mais na to. Yung katabi naman natin sa kabila, eh malalaki na po yung kanyang mais. Pero hinahabol po ng ating mais yung kanyang mais. Tingnan po natin yung kwan. Itong ating mais, titingnan nyo, talagang laylay pa rin po yung kanyang kwan, dahon. Matagal pa itong kwan, matagal pa itong siguro mga 2 weeks pa to bago lumabas din yung kanyang bulaklak. Yung sa kabila siguro 1 week na lang lalabas na yung kwan, bulaklak niyan. May mga inuod din dito, kaya lang wala na po sila. Nung nag-spray tayo ng Delta King, nawala na po sila. Ayan po. Pero binabasa ko sa kwan, direction ng yung decal, talaga palang inuud ito. Pero yung fruit, yung stem borer, yung yun ang hindi, yun talaga ang kwan, ito'y resistant. Hindi ito atakihin. Kaya yung mga army worms, yung mga fall army worm, yung mga kwan, okay lang pala na kwan ito. Pero kung nasasayangan tayo, kaya gagaya ko, gumamit ako ng Delta King, kaya ayun, nice na tumigil, natigil yung kwan, yung mga uod. Ayun, oh, talagang ang lalaki na. Pag ganito, talagang matatamaan na yung mukha mo sa pag-spray. Pag ganito kataas, kaya mamayang gabi, eh, sprayan ko po na po to. Yun, oh, ang tataas na po. Oo, talagang dito sa kabila, yung ating kwan, 82-82. Ito yung karamihan na height. Pero sa kabila, doon sa may mangga, matataas na rin po yung 82-82 doon. Pero dito, hindi pa masyadong mataas. Pero humahabol po siya. Itong 6410 talagang kwan, mabilis lumaki.
Dito sa kabila, halos palabas na rin yung kanyang bulaklak. Pero matataas sa kabila kumpara sa kabila. Pero ito, hahabulin ito. Baka lalampasan ito ng ating mais. Ito. Oh. So makita po yung height. Ayan po yung difference. Ito yung ating mais at ito yung mais ng kabila. Ito tulis na rin. Palabas na rin yung kanyang bulaklak. Halos kwan nga, dalawang araw yata ang pagitan nila sa kabila. Oh, palabas na rin yung kanyang bulaklak. Tulis na po siya. Oh. Yan. Wala ding foliar fertilizer ito. Timing lang sa kanyang pagpapatubig at paglalagay ng abono. Pero tayo, maliban sa timing sa paglalagay ng abono at pagpapatubig, naglagay tayo ng foliar fertilizer. Nung dati, natatakot ako na kwan. Nung una ko nilagyan to ng Consort kasi biglang tumaas, biglang lumaki. Talagang napakapapayat nung puno dati. Ngayon, iba na yung kanyang puno. Ang lalaki na ng kanyang puno. Tumataba oh, yung kanyang puno. Ayan. Ang tataba na ng kanyang puno. So, akala ko dati parang hindi maganda yung paggamit ko ng Consort kasi bigla siyang tumaas, bigla siyang lumaki. Pero ngayon, nakikita ang tataba ng kanyang puno. So may mga iba sa inyo na yung mga iba nag-order sa inyo ng Consort, huwag po kayong matakot na parang pumayat ang inyong mais. Ganito din po ito. Nagyelo pa yung ating mais eh. Talagang namutla. Pero kinakantyawan nga ako ng mga nakakita dati. Ang pangit ng iyong mais, sabi nila, nung mga unang 2 weeks, 2 to 3 weeks nito, namumutla. Pero ngayon, ang ganda na ng ating mais oh. Ang hahaba ng dahon. Talagang lumalaylay yung kanyang dahon, no? So pag ganito yung inyong mais, talagang kung mayroon kayong ilalagay na foliar fertilizer, ilagay nyo na po kasi kapag hindi nyo palalagyan ngayon, eh mahirap na pong mag-spray. Matatamaan po kayo. So sa akin, exact lang itong 37 days. Dati 40 days ako eh, pero hindi ko naabutin yung 40 days. Hindi na pwede para sa akin kasi matataas na po ito. Sa paggamit ko kasi ng Consort, eh talagang mabilis lumaki itong ating mais. Itong last na spray siguro, dalawa pa yung gagawin ko dito eh. Lalagyan ko pa siya ng plant energizer, yung probiotics po yon, yung lactobacillus, para mayroon siyang backup. Kung kulang man yung abono, sisipsipin niya yung mga bubulukin ng lactobacillus sa lupa. Mayroong mga kwan kasi, may mga plant residues o may mga rice stalks pa dyan. Nag-spray ako ng lactobacillus para yon bubulok sa mga pwedeng bulukin ng mga magiging fertilizer sa lupa. Kaya kung kulang yung aking abonong nilagay, eh yung bubulukin ng lactobacillus na i-spray ko dito sa last, yun ang kanyang magiging baon. Subukan po din po ninyo. Ako talagang marami akong sinusubukan para yung target ko na mapaltas palalo yung ating ani ay makuha ko. Dito sa medyo likuran, medyo mababa pa, pero doon sa harapan talagang matataas. Pero dito sa likuran, medyo humahabol po sila. So alam ko na patuloy